Ayos din ah. Ito yung electric ko.
HP.
Pati printer meron dito.
Kaya lang ano siya eh.
So ito yung lugar na nakikita nyo every Friday. Ito yung center niya dito. Bagong bago din eh.
Bagong bago, may ano pa oh.
Hindi din lahat dito nabibili ng ano, mga luma o basura o second hand. Yung mga iba din dito, mga bago.
Okay pa.
Your brother?
Murapan lang oh.
Basta, ito si Kaisy Vlog ulit at nandito tayo sa Haraj ngayon umaga ng Sabado. Napadaan lang kami, hindi after ng aral namin ay lakwatsa naman, hindi yung tulad yung Sabado na tulad yung Friday ng umaga ginagawa namin. Pero ngayon, time naman na para mag-ikot-ikot. So ito mga dodo, may gown dito. Sabi yung kasama namin, <laughs> bibili sana siya para diretso asawa na. Ito maganda yung may hood na ganito oh. So tignan natin ano ba mayroon dito sa isa sa malaking ukay-ukay na Saudi Arabia. Itong New Haraj. Yung mga kasama ko mga mechanic, kaya mahilig sila sa mga gamit na mga mechanics.
Ganyan yung ginamit ko doon sa bahay.
Ha?
Sa bahay. Nabuo ko yung bubong.
Maganda rin ito, no?
Matibay din.
Tibay din? Ganito lang kalit yung binili mo?
Kampulos ada. Itu ada ketir pulos.
Yeah, Arab mo.
Teka.
100.
Ba?
Yan mga vacuum at pang heater. Mga ano, exhaust fan.
Oh, mga kaserola machine.
Ito bro, okay ba ito sa atin?
Oo.
Ha?
Pwede yan.
Kaya-kaya yan?
Oh, pressure cooker.
Ano, mga apat yung tubo, tatlo.
Doon sila namimili. Sa basurahan.
May basura.
Kang pulos. Ay.
Yan, mga bike. May mga bike pala dito eh.
Ito boy, oh. Sabi nitong bag boy. Magkano? Wow.
Meron pa daw dito sa labas mga basurahan. Yung mga basura kasi dito sa Saudi, kayamanan pa sa atin. Yung kunwari kapag naglilinis yung mga Arabo ng bahay nila,
Ha?
kahit pwede pa yung isang gamit, nilalabas na lang sa bahay. At yung mga ibang nagbabasura at pinupulot nila at dinadala dito sa lugar na to at ibebenta.
Tama na.
Katulad yan, no?
Gusto niyo kagaya nito, oh.
Ang laki oh.
Ang laki lang sa ano.
Ganito yung ginamit mo? Bro? Tama na.
So kunwari yung mga machine na yan, yung mga stroller na yan, tinatapon lang yan sa labas. Tapos may mga pumupulot, dinadala dito, ibebenta. Ano na yan, hindi bawal kasi tinapon na eh, hindi kailangan ng ano eh, mayayaman yung mga ibang ganyan nagtatapon sa labas.
Another red line.
Yan oh, bagong-bago din eh.
Bagong-bago, may ano pa oh.
Hindi din lahat dito nabibili ng ano, mga luma o basura o second hand. Yung mga iba din dito, mga bago.
Paper.
Yung mga stock siguro sa company na gusto nang i-ano, paubos na lang, so dinadala din dito. So hindi din lahat na mabibili nyo dito ay luma. Ayan, brand new yan, no?
هذا left right ها.
Virgin pa yan.
Adaret. Na, ada sakar.
Dalawa battery nyo.
عليهم رو.
Mga 100 real daw o 90, ganun.
100 آخر 100 ها.
Ha?
هذا 180.
Bro, kunin ko.
So minsan mas mura dito yung mga ganitong gamit kaysa sa Pilipinas.
Ayun o, 90. 100 yung unang presyo. 90 na.
Keyboard, power bank. Tama yung tripod doon, ang laki oh.
Ang original na tripod doon, laki. Pang professional to. Pang TV, no? Mga gumagawa ng yan. Mga gamit sa bahay.
You know? You know, bike?
Ito yung na yung may bike nyo.
Big bike, oh.
Yan ang mga remote control na bike. O iba TV na motor. Ayos din, no? Ito yung electric ko.
HP.
Pati printer meron dito.
Kaya lang ano siya eh.
So nakita niyo na kung anong meron doon sa kabila, no? Tapos na namin lahat doon. Ngayon, dito naman sa kabila. Ang laki din. May mga pang-exercise, mga machine, no? Kung sa Pinas lang yung ganitong ukay ukay, napakaganda. Ang dami mong mabibili, no? Ang ganda gamitin sa bahay yung mga kailangan mo. May mga dude, oh, may damit na bish, pang imam. Ang ganda nito, ah. Ito yung sinusuot ng tradisyon ng Arab. Pero parang may ano eh, damage. Makapal kaya, baka makati ito. Okay din yung tela niya, makapal-kapal din. Tanungin ko nga magkano, baka bibilin ko. Mga books din, no? Meron dito mga books. Bale yung mga ibang pwesto sarado. Ayan, no? Wala yung may-ari. Yung mga iba lang bukas. Ayun yung playground na gusto ko, ah. Kung maayos pa to. Kaso ang laki papakargo to. Ang dami, oh. May mga cabinet TV. May isang set ng mesa, oh. Pang family. Tapos may ano pa, kaya massage na chair. You know, may mga exercise na, may mga machine dito. Yun, oh, mga carpet. Stroller upuan.
Ano, may mga iba halos pwede pa. Sample, may nakwento sa akin, may nagsara na ospital, naglipat sila. Bale, may malaking opisina doon, ang daming upuan, bago pa at mesa. Nilabas lang sa basura. At ginawa, may mga truck na dumating, kanya-kanyang kuha na libre yun kasi basura na eh. So bago siya, dinadala lang dito at binibenta. Nakita ko damit ng baby oh. Parang simple lang. Maliit lang yung tela niya. Heater. So ito yung lugar na nakikita nyo every Friday. Ito yung center niya dito. Kuha nga cinematic.
Was living to find myself. No signs when you had to go.